kayo nakakapasok considering that you are government officials paano kayo nakakapasok sa casino lalo taw si Bryce Hernandez sinabi ni Senator Lacson eh tila matakaw sa pera eh pag magpataya daw to Mr. Chair isang taya, limang milyon parang baliw ano, hindi natatakot I mean, walang kaba-kaba Then, Mr. Che, kung andito, and anyway, andito na rin si former DE uh, Henry Alcantara kasi and po nabanggit yung ano niya eh, na very notorious no? sa privilege speech dito sa nangyaring hearing. Andito Maaring po pwede siya. po siyang uh, patawag na po natin. Para... Chair directs uh, D. Alcantara to please uh, take your seat. Proceed please. Adi, uh, Henry Alcantara, um, kasi po nabanggitin ko mo kayo, ito yung pagkakataon din na uh, maklarify nyo at uh, malinis yung inyong pangalan dahil sa lumadabas dito sa pagdinig ng Blue Ribbon <coughs> Committee at doon sa privilege speech ni Senator Lacson, ay yung inyong dis di district engineering office ang naging notorious no, sa Bulacan. At uh, na-confirm din po, at inamin din po ni... Sekretary Bunuan na meron indeed na lumabas, lumalabas na ghost projects. Ang katanungan ko lang po dito, um, narinig nyo ba na ano, meron pala hong, totoo ba na merong doon sa inyong terminology, doon sa inyong distrito na merong mga proyektong pang-sports e at merong pang-pamilya? Narinig nyo na ba yun? Your Honor, Your Chair, parang hindi ko po mag yung pang sports sa kapang pamilya po eh. Kasi po, yan ay eh, base rin sa dating commercial at saka ibig sabihin po niyan, pag sinabing pang pamilya, ito po yung mga proyektong lehitimo may execution at na-deliver no? Ng na mga lehitimong kontraktor. At yung pang sports, eh, ito daw po yung ito yung talagang pwede paglaruan at talagang Walang delivery, ito po yung guni-guni, ito po yung ghost projects, at talagang buo yun na binipera na lang. So, kinoconfirm nyo ba o dinedenay nyo na meron pong ganitong dun sa inyong distrito? Uh, if I may po, explain ko lang po. Uh, nung po nga ang ating presidente ay nagsalita like, po sa kanyang zona, Uh, after the day after po, uh, I called up the uh, present, the second year at that time, the uh, Ibrahimo Hernandez, to make an inventory of all the projects from 2022 to 2025. Uh, tinawagan ko po siya dahil uh, sabi ko kailangan inventaryo niyan. Ang assessment ko lang po, baka mamaya po ay may mga kulang na haba, isang metro, dalawang metro pa, revalidate po. After two days, tumawag po ulit ako sa kanya, sabi ko, anong balita? Mayroon ba tayong uh, mga uh, defects na kailangang ayusin? Sabi niya po, wala. Um, after uh, nasa 4A na po ako ng assistant OIC, assistant regional director na po ako, uh, nagpa na po kayo ng 4A? June 16 po, 2025. So, magmula noon si Bryce Hernandez na ang district engineer ng um, First Engineering ng uh, District Office sa Bulacan, tama? Yes po, uh, Your Honor, Mr. Chair. Sige po. Uh, mamaya po, Mr. Chair, tatanungin ko rin si Bryce Hernandez dahil mukhang wala na ho siya yatang uh, planong sumipot. No? Dahil I think you have given ample time, Mr. Chair, that uh, for him to show up, no? nakasabi na na po siya ngayon, uh, na nag, ano, ng contempt. So I suggest that the warrant of arrest be issued on Bryce Hernandez and JP Mendoza dahil ito daw po yung mga notorious na talagang involved at mukhang wala na silang plano na sumipot dito. Sige po, ituloy niyo po uh, uh, DINJ... Opo, uh, thank you Henry po. Uh, nag po kami, uh, pinatawag ko po lahat ng mga dating kasabahan ko para po kaharap po sila at bine-verify ko po sa DE, I.C.D.E. Bryce Hernandez, meron ba tayong mga findings sa mga defects? Uh, sabi niya po, wala. After the meeting po, uh, isang kaupo lang po na construction chief ang uh, nagpunta po sa akin, dalawa po actually, si Indir Galang, ang uh, hepe po ng planning. At nagsabi sa akin na, boss, parang meron kaming nakikita na posibleng wala po. So, ang sabi ko po sa kalila, August 3, 7 PM that was Sunday. Pinatawag ko po lahat po sila. Sabi ko totoo ba ang balita na mayroong mga project na nabayaran without my knowledge po. Kasi po explain ko lang po, ako po ay umaasa nagtitiwala sa mga tao ko na lahat po sila yung nakapirma na sa bad ng huli, ako po. yun po ah, ah, meaning ko may negligence on my part. Ah, nung pong meeting na yon, Uh, kausap ko po silang dalawa, totoo ba? At kasama po yung mga ibang hepe, ako po yung nagsabi, na sabihin nyo sa mga kapwa-hepe nyo, ako'y walang kinalaman dyan sa mga ganyang gawain. At sila po ay uh, nagsalita na, yun naman daw po yung paggagawa sa kontraktor. Sa kontraktor po yung papagawa. So, after po ng meeting, kinausap ko po yung engineer JM Ramos, which is the construction chief. Sabi ko, magikut uh, mag-ikot ka, magsama ka ng mga tao. Baka mamaya, mayroong mga ibang kulang talaga. So, after a day po, uh, nag-report po sa akin na di umanoy, mayroong pong mga mangilan-ngilan. Hindi ko po alam yung eksaktong figure. Na posible po. Na posible. So, after po nan, uh, kinausap ko po yung dalawa. Sabi ko, ah, uh, bakit nagkakaganon? May mga lumalabas. So from there po, si ako po ay hindi na parte ng Bulacan First, sila na po yung mga nakaupo doon, uh, hindi ko na po alam yung sumunod na step na ginawa po nila until such time na, uh, eto po, August 7, 5 o'clock in the afternoon. Pero cut ko na lang po kayo. Uh, Sir, salamat no? po, if you may. Nag-report po ako kay Secretary Bonoan na may possible po ayon po sa report ng ibang tao ko. Ah, kayo yung pinag-report sa kanya? Nag-report na po ako na sa na kanya. That projects. was 5 o'clock in the afternoon. Basta yan. Senator Jimmy? Sige. Yeah. Mr. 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 Chair, um, <clears throat> kailan ka pinalitan ni Bryce Hernandez? June 16 po. 20 June 2025. So bago lang? Yes po, Your Honor. June 16, 2025? Yes po, Your Honor. Alam mo, yung staff ni General Lux, ni Senator Lacson, isang araw, dalawang araw lang nilang pinuntahan na validate nila kaagad. Na pinpoint nila agad kung saan yung ghost project na yan na sinasabi tapos ikaw na dating DA ng distrito na yun, hindi mo alam na meron pala? Yes, Kasi sir, tanong ka pa sa mga tao mo? Kasi po, ang proseso po namin, ah, uh... Ang una pong dapat po in charge sa project ay project engineer. Sila po ang nakakaalam dyan sa site po. Uh, project engineer, may materials engineer, hey, may project huwag na tayo inspector. Huwag natin magpapasahan dito lang kuhan. You are the district engineer. Yes po. Of that engineering district. Yes, Sir Honor. Ngayon, pipirma ka doon sa papilis para mabayaran yung ghost project na yan. Sir, di diba? uh, if I may explain po, Your Honor. Hindi, tinatanong ko pupirma ka ng papel, di ba? Yes po. Para Lord. makaklaim sila ng full payment. Yes po. Okay. Ibig sabihin, pumirma ka ng papel ng isang ghost project, district engineer ka, tapos ngayon wag magmaangan ka sa harapan namin na hindi mo alam dahil inaasa mo lang sa mga tao mo sa baba. Pag may pirma sila, pirma ka lang rin. Ka lang rin. the buck stops at the district engineer as far as the projects that were being implemented in that particular engineering district. Dapat alam mo yan, di ba? Tapos nga, mag, kunyari, magtatanong ka pa sa mga tao mo sa babao, meron ba? Tapos sa tanuhin ka sa mga tao mo na, meron, parang meron, sir, parang meron, parang meron. How, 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 uh, napaka, ano to, napaka hirap intindihin na ikaw district engineer, hindi mo alam. Tapos yung mga tao ni Senator Lacson, one day lang nila pinuntahan yan with the use of the GPS na locate nila. Tinanong na yung mga barangay uh, mga barangay officials doon. Sinasabi, wala talaga yan, sir. Wala talaga. Oh, two days lang ginawa ng staff ng Senado. Ikaw, you've been there for how many how many years ka naging DA doon? Five and a half years, sir. Oh, five and a half years? Tapos so, hindi Dr. mo alam na may Goose Project pala. Senator Bato, I think you made your point already. Uh, thank you, thank you, Mr. Chair. Uh, Mr. wala Mr. Chair. lang time thank si you. si Senator Bato. Sorry, sorry, sorry okay, Senator Jamie. Last point na lang, uh, Mr. Chair, siguro ikot na lang po ako doon sa so, ano. Hindi po lumabas po yung ano, no? naging controversial kayo ni yung inyong successor na si Bryce Hernandez. Yung inyong lifestyle. No? Kasi nga, how can a district engineer afford a kind of lifestyle? Nakita yung Marilo. No? kayo nga nakapatik Philip si Senator Bono kung psychopathic lang eh no uh, si Gray, T -T si, still na ngayon promoted na <laughs> la. si Bryce Hernandez ganoon din po at ang meron ako chair Mr. Chair may information tayo na kaya gusto ko sana makausap si D. E. Bryce Hernandez pumapasok um, daw ito ng DPWH naka Ferrari pa sinita nyo lang kasi nga baka masyadong mahalata ang tanong ko lang po um, ano oras po kayo po mapasok noon kayo po ay nasa Bulacan pa? Around, hindi po fixed po lahat. Minsan po pag may meeting sa umaga sa NLX Petro, nakipag-meeting po, and then dumidiretso po ako sa office. Around 9, 9 to 10 o'clock po. Ang aking information, Mr. Chair, ay uh, 10 a.m. Kadalasan do doon kayo po Yung nung DE pa, tapos assistant nyo sila Bryce, at yung sila JP Min Mendoza, at 2 p.m. daw, Mr. Chair, eh, umaalis na po sila. Eh, ito po, confirm nyo kung totoo hindi. Eh, 10 a.m. to 2 p.m., 2 p.m. diretsyo na raw kayo at nagkakasino. Totoo uh, po ba ito? Hindi. Mm, ako po, maabot po ako ng 5 o'clock, Your, Your Honor. 4 o'clock, 4.30 po, po. Pero yung grupo nyo raw po, eh, hindi lang kayo shopping body. Eh, pati po sa paglalaro, eh yan po, dapat po ma-verify paano po kayo nakakapasok considering that you are government officials. Paano kayo nakakapasok sa kasino? Lalo to si Bryce Hernandez, sinabi ni Senator Lacson, eh tila matakaw sa pera. Eh pag magpataya daw to, Mr. Chair, isang taya, limang milyon, parang baliw, ano, hindi natatakot. I mean, walang kabakaba. -kaba. Do you uh, do you confirm or deny, Mr. Alcantara, engineer? Your Honor, And hindi ko po alam kung magkano tinataya niya dahil hindi naman po kami magkasama sa table. Inamin ko po, ako po ay nakapasok sa casino, Your Honor. Hindi po honor, pang ila ilang beses, hindi hindi yan ano, hindi hindi kayo regular pero naglalaro kayo, kasama po siya. O, minsan hindi... po kasama, minsan po hindi. So nagkakasino po kayo. Inamin so, guys, ko po, Your Honor, Mr. Chair. So sa pag sa inyong paglalaro, uh, bukod doon, yung, yung lifestyle, ang balita ko nga, sana pag dumati si Brycer natin, Mr. Chair, pa-issue nyo na po siguro ng warrant of arrest, ay, uh, mga ilang beses kayo naglalaro sa isang, ano, sa isang, uh, sabi nga sa isang buwan, yung grupo nyo po? Mga dalawa hanggang tatlo po, uh, Mr. Chair. Ang balita ko nga naman, ang balita ko rin naman po, eh, kayo naman eh, hindi masyado, no? yung hanggang 30,000, 50,000 lang, pero itong isang, inyong sumunod sa inyo, medyo mas, malaki-laki. So, Mr. Chair, pwede ho kaya natin pakuha ang CCTV footages ng kanilang Di Manoy field trip araw-araw sa casino? If you can ask sa uh, siguro, Isolier North, kasi yun ang pinakamalapit doon po sa sa Norte. No? Uh, pero pa ako mga tanong sana, Mr. Mr. Chair, pero I'll just uh, ask siguro on my next round, Mr. Mr. Chair. Thank you, uh, Senator. Mr. I, I Mr. think Chair. you have sufficiently established that uh, aspect. Mr. Total, Chair. Total, nandyan ka na rin. Ah... Uh, De, Yes. Sir. Meron kasing uh, nagsabi sa akin very reliable information. Nagkonfes ka naman kay Secretary Bono ano. Eh. Uh, nagreport po ako na may possible pong I'm not saying that you reported. I am saying that you confessed to him that an amount of something like 7.3 billion was really wasted on flood control projects. Wala pong ganong teorya po, Your Honor. Wala po kung Kasi merong gustong mag-testify. It's, it's your word against his. Kasi nakonsensya na siya. Gusto niyang talagang sabihin. Uh, your Honor, yung pong amount at bilang, wala po talaga po kung bilanggit kay Sekretary. Kasi palagi mong sinasabi, ayun, kamukha, ni, kamukha nito, Palagay mo, gusto na nating tanggapin ito. The DPWH already submitted two cases of ghost projects. Ito yung sa May Capis, Taliptip River, Package B, Barangay Perez, Bulacan, Bulacan. At saka yung River Wall, Purokpor, Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. These are reported ghost projects just submitted to this committee. At ito'y teritoryo mo. Ghost ito Ah. Ang ah, nakalagay rito, mm -hmm. nag, uh, nagkaroon na ng showcase order dito, ikaw, Henry Alcantara, ADE Bryce Erickson Hernandez, ang mga liables, uh, accountant, KCR2, project engineer, materials engineer, and so on and so forth. Ito nga yung tinatanong namin kanina pa, because in the last hearing, the TBWH already indicated to us that it will submit several cases of ghost flood control projects. Unfortunately, to our disappointment, bago nag si uh, Secretary Bonoan, tinex ko siya eh, Yesterday, nung isang araw pa, kasi nga dalawa lang ang kanyang ibinigay sa amin. The indication, it should have been at least 50 ghost flood control projects. Ang binigay niya sa akin, bago siya mag-resign, indication that there are 15. Kasi sabi niya rito, without structure. Hindi ko alam kung ibig sabihin ito ay ghost projects. So ang ginawa namin, ginamit namin yung mga datos na nanggaling sa presidente na ibinigay niya sa amin. At binerify na namin yung iba, nakatulong nga yung ginawa ni Senator Lacson para ma-determine and ma-confirm lahat dito, There are 60 Projects na parang lumilitaw. Ganun nga yung kanilang characterization. Total 60 flood control projects. Labing lima dito binigay nyo sa Silver Works. Silver Wolves. Wolves pa eh. Construction Corporation. Wowo Builders, anim. St. Timothy plus St. Matthew, apat. Unimax Steel, apat. Jagon Build, Construction Corporation, tatlo. SM... SYMS Construction Trading Tatlo, M3 Construct Corporation Tatlo, Darcy and Ana Builders Trading Tatlo, MD Samiban Sanidan Tatlo, and several others with one project each. 60 projects na kandidato sa Ghost Projects.